Ay, nako mga kapuso, ito po, <laughs> para sa ating mga kapusong Katoliko, nako talaga po nagsisimula na ang panahon ng Kwaresma. At syempre, dahil Biyernes ngayon, marami rin na sumusunod sa tradisyon na huwag kumain ng karne kapag araw ng Biyernes. Ayan.
Tama.
Bilang tanda na rin po yan ng uh, penitence o yung pangingilin kapag ka ganitong malapit na po ang panahon ng Semana Santa o pumasok na tayo sa panahon ng Kwaresma. Kaya naman, ngayong umaga, isang napaka-healthy at talaga naman ho siyempre para tayo nangingilin ang ihahanda sa atin ni Chef Mitchie Sison. Chef, good morning!
Yes, good morning, Miss Susan. Good morning, everyone.
Wow! Isda ang ating kakainin today.
Yes, paborito kong isda, ang tilapia na paksiw sa gata.
Ano po ito, Chef? Gata. Paksiw sa gata na tilapia.
Yes, na may pechay.
Kanina tumatalon tong tilapia na ito, di ba? Yung galing sa fish pond.
Yes, oh, galing yun uli. Ito yun.
Ay.
Ito na ngayon yun.
<laughs> Okay.
<laughs>
So, <laughs> eh, may, may, no, kailuto na natin kasi dahil gutom na yung mga <laughs> kasama na.
Okay, ayan. So, yes, magluto na tayo. Ayan. So, babalot natin yung ating tilapia sa pechay. Parang pang for, of, for plating purposes and then syempre para masustansya, babanlian lang natin tong ating pechay para mabali, yes, bablanch natin para ma tama, para madali siyang ma-form at mabalot dito sa ating tilapia.
Pechay, babalot. Mm. Babanlian lang, para bablanch. Bago siya ibalot dito sa tilapia. Oo. Wow, okay. Oo.
So, ito yung ating tilapia na fish. Pwede din bisugo, pwedeng bangus, kahit anong klaseng isda, pwede rin.
Yeah, parang isda na basta ano, uh, sariwa.
Na white, isa, yun lang yun.
<laughs> Make sure na sariwa, ayan.
Basta sariwa lang, hindi pwedeng botcha.
So, ayan, dinadamitan na natin ang tilapia.
<laughs>
Okay, kanina eh, okay.
Yes, damitan na natin yan. And then, saka natin gagawin yung ating pan, parang sauce na pangpaksiw talaga.
So, syempre, ang kailangan natin ay,
Yung panggisa na natin, so ma- masarap palagi pag seafood may luya.
ano yan? Ano, luya. Luya.
And then, pagkatapos niyan, hintayin lang na muna natin lumabas yung bango ng luya. Saka tayo maglalagay ng bawang.
Mm-hmm. Ah, so, gisa-gisa yung luya. Oh, para yung katas niya, maano muna, no?
Gisa-gisa lang po lahat ito.
Mas ma-absorb, lumabas.
Lumabas, yes, ma-absorb, mas lalong bumango, saka tayo maglalagay ng bawang.
Then,
And then, ingat lang sa paggisa ng bawang para tama, para hindi pumait.
bawang. Make sure na hindi siya, ano, magba-brown.
And then, ang masarap sa paksiw na may gata, always may sili.
May sili.
Pero may konting sipa ng anghang, pampagising.
Mm-hmm. Okay. Oh, yan.
Ayan.
Siyempre, na masarap sa gata talaga, di ba?
Oh, napakabango talaga nito.
Bango na, bango na. Ah, pagkatapos, ilalagay na natin ng
And then, lalagyan natin ng konting uh, touch of bagoong.
para may lasa. Yan yung para pinakaalat niya.
Yes, pam pampaalat po natin yan.
Okay.
So, gisa-gisa lang lahat yan para bumango. And then, okay, lalagay na natin yung ating gata.
Pagkatapos, gata. Eh, ang gatang yan, yung tinatawag nilang kakanggata.
Tama po, yung unang piga.
Yan, yung kakanggata. Yung unang piga para mas mala malinamnam yan actually, di ba?
Tama po, malinamnam, very rich.
Okay. Malinamnam.
Healthy din actually.
Oo. Healthy, syempre.
Yes.
Oh, yan. So, pa, ano yung pakukuluan?
Pakukuluan lang po natin kasama ng Paksiw, syempre ito yung pampaksiw yung ating suka.
Suka. Ayan, oo.
So, kahit anong klaseng suka, sukang tuba, sukang pinakurat, sukang uh, galing sa Paombong.
Oo, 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 oo. Oo. Paombong. Oo, kahit anong suka pwede.
Yes, papakuluan lang po natin yan para mawala yung uh, sabi nilang hilaw na lasa, suka, yung matapang talaga.
Oo. Okay. Ng suka. Oo, yan. So, kailangan kumulo yan.
Yes po.
Pagkulo niya, saka natin ilalagay ah.
Yes, yung ating tilapia. Dahil ang tilapia, napakabilis lang maluto.
Ay, oo, di ba? Kaya nga pwedeng steamed yan eh.
Ang bilis lang po.
Pagka steamed yan, di ba?
Yes.
Napakadali lang niya. So, yan, inilublob na siya.
Nilublob na. Tapos, sasama natin yung ating kamatis.
Kamatis.
Para yung kamatis natin hindi agad malusaw.
Ito.
Yes.
Yan, okay.
So, syempre, ayan, para naman may freshly cooked dito sa table natin.
Eto na. Oo, oo.
Kasi ubos na yan mamaya.
Oh, wala. Nakita mo ba? Oh, kita mo ba sila ngayon kung paano?
Hindi na.
As usual, magkakagalit na naman sila.
Paubos na.
Hindi na naman sila nag-uusap.
Opo.
Ayaw na naman nila magpansinan.
<laughs> Ayan. So after few minutes, itong ating tilapia na to, luto na to in about fifteen minutes.
Ganyan talaga. Okay, okay, okay. So, eto na.
So nanuot na yung lasa.
Meron na tayo kanina ready.
Ayan. So meron ng ready.
Eto na. Ito na.
Ang ganda na ng kulo ng ating sauce. Nanuot na yung mga lasa ng bawang, yung ating luya, and then,
Okay. Oo, oo, oo. So, make sure na yung tilapia ninyo ay sariwa. Ayan, di ba?
of course,
Magkano yun ang nagastos mo to? Bagay, mura lang naman ang tilapia, eh, di ba?
mura lang tilapia ngayon.
Mga magkano nagastos mo dito, chef?
Siguro, ito mga nasa about one hundred ninety to two fifty ang ating recipe.
Okay. Mm-hmm.
So, kasi usually panggisa natin, meron na lahat tayo niyan sa bahay. So, pinaka-bibili na lang natin dito yung gata.
Yes, oo. Oo, oo.
So, ayan. So, mga for, good for five, uh, family of five, mga gagastos tayo two hundred to two hundred fifty pesos.
Saka ibili, yung bili niyo tilapia, yung katamtaman lang ang laki, di ba? Para mas masarap yun eh, mas malinam na, mas malasa yon, di ba?
Yes. Mas malasa. Oo.
So, eto na yung ating yung isa sa mga tilapia na may gata.
Mas malasa yan. Na may gata, na pinaksiw natin sa gata.
May gata. Oh, nilagyan mo pa ng ano, nilagyan pa ng kinchay.
Wansoy.
One, ah, one soya, it's not kinchay.
Yes, wansoy, yes. Wansoy or kinchay. Lagyan lang natin ng top para pampabango, pampafresh ang lasa, konting garlic chips.
Okay, pampa, pampabango. Ayan, okay. Dahil wala na golden garlic chips.
Hmm.
Ito na yung ating uh, tilapia with gata.
Ayan.
Ayan, maraming salamat, Chef Mitch.
Yes.
Napaka-healthy nito, no? Ating inihanda recipe for today.
Yes.
Pwede, pwede ninyo ihanda.
Perfect for Lent.
Pagka lalong-lalo na ngayon, malapit na po ang Semana Santa.